At panghuli, God's love is always for you. Ang pagmamahal ng Diyos ay para sa iyo. Ang ibig sabihin, pag nagmahal tayo ng isang tao, di ba sinisigurado natin na tayo ay nasa likod niya. Suportado natin siya. Ang ibig sabihin ay gusto natin na maabot niya yung kanyang full potential na plano ng Diyos para sa kanya. Tama ba? Grabe yung Diyos na lumikha ng sangkatauhan, hindi mo lang kasama, kundi siya ay para sa iyo. He is for you. Susuportahan ka niya. Sabi sa Jeremiah twenty-nine eleven, sapagkat batid kong lubos ang mga plano ko para sa inyo. Mga planong hindi ninyo ikakasama kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Ang prinsipyo ng talatang ito ay hindi lang applicable sa mga Israelita, kundi applicable sa ating lahat. Bakit? Dahil ito ang puso ng Diyos at hindi ito nagbabago. Wala siyang masamang hangarin sa mga Israelita at lalong wala siyang masamang hangarin sa atin. Kundi ano daw ang plano niya sa atin? Planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Now, maaaring tinatanong mo, bakit kaya parang hindi ko nararanasan ang plano ng Diyos? Kaibigan, marahil kasi huminto ka na sa verse eleven. Oo, He is for you. Maganda plano sa atin ng Diyos. Pero ang tanong, inaalam mo ba ang plano niya para sa iyo? Hinahanap mo ba siya araw-araw? Pinapalago mo ba ang pagkakilala mo sa Kanya? Sinasabi mo ba sa Kanya na, Lord, gusto kita makilala, gusto ko malaman ang plano mo sa akin kasi gusto kong tuparin iyon sa tulong mo. Tingnan mo kung ano sabi niya sa verse thirteen. Kapag hinanap niyo ako, ako'y inyong matatagpuan kung buong puso ninyo akong hahanapin. Alam mo, parang sinasabi ng Diyos sa kanila, hindi naman ako nagtatago. Andito lang ako. At may plano ako sa inyo. Napakaganda. Pero kailangan mo lumapit sa akin. At kapag lumapit ka sa akin, matatagpuan mo ako. Magpapakilala ako sa iyo. Sasabihin ko sa iyo ang direksyon ko para sa iyo. Mararanasan mo kung gaano ako katapat. Mararanasan mo kung paano ako magbigay ng pangangailangan mo. Wow! Ito ang gagawin ng Diyos. Kaya lang ang sabi ay, kung buong puso ninyo akong hahanapin. Kaibigan, maaaring sinasabi mo na, hinahanap ko naman ng Diyos. Oo, hinahanap mo. Pero hindi lang yan ang sabi sa talata. Ang sabi ay, kung hahanapin mo ako ng buong puso. Inaalam mo ba ang purpose at plano niya para sa iyo ng buong puso? Rain or shine, pagod o hindi, may problema o wala, basta hindi ka papayag na hindi siya ang priority mo. Hindi ka papayag na maging mas mahalaga ang relasyon mo sa ibang tao kaysa sa kanya. Hindi ka papayag na lumabas na merong mas mahalaga sa iyo kaysa sa kanya.
Kaibigan, nagugutom ka ba sa kanyang salita? At binabasa mo ito para marinig mo sasabihin niya sa iyo? Nagugutom ka ba sa kanya to the point na sinasanay mo na pakainin ng salita ng Diyos ang sarili mo at unawain ito? Yung hindi ka umaasa sa mga videos na napapanood mo, kundi gusto mo na meron kang first-hand at direct communication sa Diyos at hindi galing sa devotion ng ibang tao. Walang masama sa pakikinig sa devotion ng iba. Pero kung nakadepende ka lang sa iba para ka pakainin, ay mananatili kang parang sanggol na palaging nakadepende sa pastor, D-group leader at mga video messages para kumain ng salita ng Diyos. Kaibigan, anak ka ng Diyos. Gaya ng mga pastor. At kung paano niya kinakausap ang mga pastor, gusto ka din niyang kausapin kasi anak ka din niya. Gusto niya ipaintindi sa'yo ang sasabihin niya. Binigyan ka niya ng access at nananahan na sa'yo ang banal na spirito na magpapaliwanag sa'yo ng katotohanan. Kaibigan, God is for you. Huwag mo sayangin yung pagkakataon na pwede kang magpalago ng relationship mo sa Diyos. Alam mo, pinakita ng Diyos sa atin kung paano siya magmahal sa pamamagitan ng isang propeta. Ang pangalan niya ay si Hosea. Siya ay propeta sa Northern Kingdom ng Israel. At meron siyang mahirap na task na pinapagawa ng Diyos sa kanya. Alam mo, sabi sa kanya ng Diyos, Hosea, ito gagawin mo. Mag-asawa ka ng babaeng nagbebenta ng aliw. Ganun nga ang ginawa ni Hosea. Nag-asawa siya ng babaeng nagbebenta ng aliw at ang pangalan niya ay Gomer. Nagkaanak sila ng tatlo at mukhang okay naman ang kanilang pagsasama ng ilang taon. Kaya lang isang araw, paggising ni Hosea, wala na yung kanyang asawa. Lumayas ito, hindi na matagpuan. Pinagpalit siya sa iba. Alam mo, masakit ito para kay Hosea. Pero isang araw, sinabi ng Diyos sa kanya, Hosea, hanapin mo si Gomer at pakasalan mo siya ulit. What? Grabe naman ang utos ng Diyos sa kanya. Sabi ng Diyos sa Hosea three one, sinabi sa akin ni Yahweh, umalis kang muli at ipakita mo ang iyong pag-ibig sa iyong asawa, bagaman siya'y nangangalunya. Sapagkat mahal pa rin ni Yahweh ang Israel kahit na sumamba sila sa ibang mga Diyos at laging naghahandog sa mga ito ng tinapay na may pasas. Grabe, hindi papakasalan ulit ni Hosea ang isang babaeng faithful na nagmamahal sa kanya at nag-aasikaso at isang mabuting ina ng kanilang mga anak. Kundi ang sabi kay Hosea, pakasalan mo ulit kahit na siya ay nangangalunya. Bakit? Kasi gusto ipakita ng Diyos na ganun siya nagmamahal sa Israel at ganun din siya nagmamahal sa atin. Na kahit nangangalunya tayo sa kanya, mahal pa rin niya tayo. Ang ibig sabihin, para sa mga taga-Israelita na sumasamba sa ibang Diyos-Diyosan, ito ay pangangalunya sa Diyos. Sa atin naman, maaaring wala kang rebulto na sinasamba, pero meron namang mas mahalaga sa iyo kaysa sa Diyos, gaya ng pera, trabaho, negosyo, relasyon, popularity, pride at iba pa. Ay ang tawag dyan ay nangangalunya ka pa din sa Diyos. Pero ganun pa man, He is for you. Hindi nawawala ang plano niya para sa iyo. Kung babalik ka sa kanya, ay tatanggapin ka niya ulit. Kaya sabi niya kay Hosea, kunin mo ulit ang asawa mo at pakasalan. So, ganun nga ginawa niya. At isang araw, nakita niya si Gomer dun sa isang bentahan ng mga sex slave. At imagine mo, siguro sabi niya sa nag-o-auction, "Boss, asawa ko yan, akin siya." Tapos sabi nung nagbebenta, wala akong pakialam kung asawa mo siya, pero sa akin siya at ibebenta ko siya sa presyong gusto ko. At siguro, hindi makapaniwala si Gomer at hiyang-hiya. At marahil inisip niya na hindi ako bibili ng asawa ko na inabandon ako na at pinagtaksilan ko pa. Kasi maaaring hindi lang din siya ang bibili sa akin at kailangan matalo niya yung mga magbibid para sa akin. Pero alam mo, sa madaling salita, binayaran ni Hosea si Gomer ng fifteen pieces of silver, five bushels of barley, and a measure of wine. At pag sinuma mo ito, maaaring magkahalaga ng thirty pieces of silver. Binili ni Hosea ang nangalunya niyang asawa upang bumalik muli sa kanya. Pero teka, di ba si Gomer ay sa kanya? Pero tignan mo, walang problema. Bibilhin ko ulit si Gomer kahit na siya ay akin na. At pinakasalan nga niya ulit si Gomer. Now, sino ang nire-represent ni Hosea? Ang Diyos. At sino ang nire-represent ni Gomer? Ako at ikaw. Ang ibig sabihin, nilikha ka ng Diyos, pag-aari ka niya, pero kahit hindi ka naging tapat, nagkasala ka, meron ka mas mahal kaysa sa kanya, ay hahabulin ka naman niya at bibilin. Wala makakapigil sa kanya para bayaran ang kasalanan mo sa krus. Hindi mo ito maiintindihan ng buo, pero ang mahalaga ay malaman mo na mahal ka niya ng walang kondisyon. Sino si Gomer? Ikaw at ako. Sino si Hosea? Ang Panginoong Hesus. Natandaan mo ba yung kwento na naupo kasama ng Panginoong Hesus ang mga tax collector at ang mga makasalanan tao at mga relihiyosong tao? Sabi sa kanya, bakit ka nakikisalamuha sa kanila? Bakit ka kumakain kasama nila? Hindi mo ba alam na makasalanan ng mga tao na yan? Grabe, no? Pero tingnan mo, sabi ng Panginoong Hesus, Matthew nine thirteen, humayo kayo at unawain ang kahulugan nito. Habag ang nais ko at hindi handog, sapagkat naparito ako upang tawagin ang mga makasalanan, hindi ang mga matuwid. Wow, ang talata na ito ay galing sa Hosea six six. Sabi doon, sapagkat hindi ang inyong mga handog ang nais ko, kundi ang inyong pagmamahal. Bakit nang-quote ang Panginoong Hesus ng Hosea six six? Parang sinasabi niya, I am your Hosea. Ako ang magtutubos sa inyo. Bibilhin ko kayo ulit ng aking dugo at mapapasa akin kayo at hindi na kayo maaagaw nino man sa akin. Kahit tax collector ka pa, kahit makasalanan ka pa, kahit nagbebenta ka ng aliw, kahit ano pang kasalanan mo, I am your Hosea. Mamahalin kita at tutubusin kita.
God's love is for you. Si Tony Toto ay may isang pizza parlor sa Allentown, Pennsylvania. Siya ay nakasurvive sa limang beses na pagtatangka sa kanyang buhay at ang lahat ng pagtatangka na ito ang may kagagawan, alam mo kung sino? Yung asawa niya, si Frances. Dalawang beses nag-hire si Frances ng papatay kay Tony. Sinubukan siyang patayin sa pamamagitan ng pagpalo ng baseball bat sa ulo. May pagkakataon naman na naglagay ng lubid si Frances sa hagdanan ng kanilang basement para mapatid si Tony at mauntog at mamatay. Dalawang beses din siyang pinagbalakan na barilin ng mga gun for hire. Yung una ay nilagyan ng pampatulog ang pagkain ni Tony at nung tulog na siya ay binaril siya sa ulo. Pero himalang nakasurvive. At pangalawa, binaril naman siya sa dibdib pero nakaligtas pa din at nagkaroon lang ng minor injuries. Grabe, himala ito pero ang mas himala ay kahit ganun ang nangyari ay hindi nawala ang pagmamahal ni Tony kay Frances. Kahit pa natuklasan niya na ang mga pagpatay sa kanya ay kagagawan ng kanyang asawa. Nakulong si Frances sa salang attempted murder pero ito ang nakakagulat. Every week, walang mintis ay sinasama ni Tony ang kanyang mga anak para bisitahin si Frances. At nung siya ay nakalaya, ay nagsama ulit sila ni Tony. At alam mo kung ano sabi ni Tony? We're more in love now than ever before. I don't understand why people break up over silly little things. Grabe, sabi niya, nagtataka ko bakit ang iba, ang bilis nila sukuan ng kanilang marriage. Na-realize ko, kapag nakipaghiwalay ka sa iyong asawa, ay pinutol mo na ang sinumpaan ninyong dalawa sa harap ng Diyos. Nag-violate ka sa isang bagay na ginawang sagrado ng Diyos. Ay kasi bungangera ang aking asawa. Eh kasi hindi niya naibigay ang pangailangan ko. Eh kasi madalas kami mag-away kaya hiniwalayan ko na. Eh kasi hindi na ako masaya sa relasyon namin. Eh kasi may iba na akong mahal kaya iniwan ko na siya. Eh kasi wala na akong nararamdaman para sa kanya. Eh kasi hindi siya nagbabago kahit ilang beses ko nang pinagsabihan. Eh kasi hindi na siya sweet tulad ng dati. Eh kasi hindi niya na ako naiintindihan. Eh kasi hindi na ako masaya. Parang wala na yung spark. Eh kasi ang dami naming problema, hindi na healthy ang relasyon. Eh kasi hindi na siya perfect para sa akin. Kaibigan, hindi ganyan magmahal ng Diyos. He is for you. Kahit pa marami kang kasalanan, handa siyang tanggapin ka muli. Kaya marapat lang na magmahal ka ng walang kondisyon. Kung sinasabi mong mahal mo ang Diyos, ay ituwid mo ang iyong relasyon. Hindi ko sinabi na kahit pinapatay ka na ng iyong asawa sa bugbog ay mananatili ka pa din sa kanya. Hindi, umalis ka para sa iyong safety. Pero kung hindi naman yun ang case mo, kaibigan, ayusin mo relasyon mo sa kanya. Si Henry Lauder ay isang komedyante noong World War Two. Ang kanyang dalawang anak na lalaki ay sumama sa kanilang army. Kaya lang, ang dalawa ay namatay. Sobrang lungkot ni Henry sa nangyari.
Ganun pa man nagpatuloy siya sa kanyang buhay. Nakipagkaibigan siya sa ibang tao hanggang sa nakilala niya isang bata. Palagi silang nagkukwentuhan nito. At isang araw habang naglalakad sila sa dalampasigan, napansin ng bata ang maliliit na flag na merong mga star. Tapos nakasabit ang mga ito sa bintana ng kanilang mga kapitbahay. Sabi niya, bakit sila merong mga flag sa bintana? Anak, ang ibig sabihin ng flag na yan ay meron silang anak na pinadala din nila sa gera. Kapag silver ang kulay ng watawat, ang ibig sabihin nakabalik ng ligtas ang kanilang anak. Kapag gold ang kanilang flag o watawat, ang ibig sabihin ay namatay ang kanilang anak sa digmaan. At naglakad pa sila ng konti hanggang napansin ng bata ang langit. Nakita niya, tignan mo, may star at kulay gold. Ang ibig ba sabihin niyan ay pinadala ng Diyos ang kanyang anak sa digmaan? Alam mo, sabi ni Henry, oo anak, ang ibig sabihin niyan, ipinadala ng Diyos ang kanyang anak para makipaglaban sa isang pinakamalaking digmaan. At oo, gold ang star kasi namatay ang anak ng Diyos sa digmaan. Bakit? Kasi ganun kanya kamahal. Kahit makasalanan tayo, kaibigan, sinasabi ngayon ng Diyos sa iyo na mahal ka niya at pinadala niya yung kanyang anak upang bayaran ng iyong mga kasalanan. At kung ikaw ay mananampalataya na siya ang nagbayad ng iyong kasalanan sa krus, namatay at muling nabuhay, ikaw ay hindi mapapahamak kundi magkakaroon ng buhay na walang hanggan. Kung gusto mo tanggapin ang pagmamahal ng Diyos sa iyo ngayon, ay ipahayag mo ang iyong pananampalataya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya, Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan. Patawarin niyo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng aking kasalanan. Ngayon nga, ibinubuksan ko na ang aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon, ay tatalikdan ko ng aking kasalanan. Salamat sa pagmamahal mo sa akin ng walang kondisyon. Tulungan niyo po ako magbago para maluwalhati ko po kayo sa aking buhay. Amen. Sa ating pagtatapos ay iwan ko ito sa inyo. Romans eight thirty-eight to thirty-nine. For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Kaibigan, walang makakapaghiwalay ng pagmamahal ng Diyos sa iyo. Bakit? Kasi una, God's love is beyond reason. Hindi mo ito mapapaliwanag. Ito ay wide, long, high, at deep. Pero pwedeng-pwede mong paniwalaan dahil pwede mo itong tanggapin at maranasan. Pangalawa, God's love delights in you. Kinagigiliwan ka niya. Ikaw ang apple sa kanyang mga mata.
Pangatlo, God's love is always for you. Susuportahan ka niya, tutulungan. Maganda ang plano niya para sa iyo at tutulungan ka niya matupad mo ito. Hindi siya mawawalan ng time sa iyo at kahit ang buhay niya ay binigay niya para sa iyo. Kaibigan, kung nauunawaan mo ito at pinaniniwalaan, ay mahalin mo din siya ng buong puso, isip, lakas, at kaluluwa. God bless.